Yan, dami nila. Ayan. Oo, wala akong pagkain. Wala akong pagkain. Ayan oh. Wala akong pagkain. Di pa kami kumakain. Sorry. Wala akong pagkain.
Baho na to.
Wait lang. Wala kayong ligo, no? Hindi kayo naliligo?
Ahas pala dito to?
Ha?
May ahas?
Siguro. Zoo kasi to dito eh.
Kasi meron doon. Beware of ate ah!
Uy, tingnan mo, nanghihingi siya oh. Nanghihingi siya ng pagkain. Wala akong dalang pagkain. Wala akong dalang pagkain. Pati ako hindi pa nakakain. Ha? Pagbalik namin, sa shopping ko kayo na damit, hindi pagkain. Ayan, babalikan namin kayo. May dala na kami pagkain, pero bawal ata dito magbigay ng pagkain. Ay, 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 ay! Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!